Katotohanan sa totoong estado ng relasyon ni Kim Rodriguez at Marc Pingris. Sa unang pagkakataon nilinaw ni Kim Rodriguez ang totoong estado ng kanilang relasyon ni Marc Pingris. Ayon sa actress, wala silang relasyon ni Marc at pawang haka-haka lang ang mga ito. Dahil noong nakita sila na magkasama sa expressway ay ito raw ang time kung saan meron silang event na pupuntahan ng buong team ni Marc Pingris, ang P B A Moto Club, kung saan basketball event ito at si Kim ay muse ng naturang team. Ang picture naman ni Kim kung saan parehas sila ng background ni Marc Pingris ay nagkataon lang raw ito at inamin ng actress na hindi sila magkasama ni Marc at ibang tao ang kasama nito at hindi lalaki. Nilinaw din ni Marc ang kumakalat na balita na meron silang relasyon ni Kim. Ayon sa P B A player, walang katotohanan ang mga lumalabas na balita tungkol sa amin ni Miss Kim Rodriguez. Walang namamagitan sa aming dalawa gaya ng sinasabi ng ibang tao. Nakasama ko po si Miss Kim sa isang basketball event at sa isa pang event noong naging muse siya ng team namin. Salamat din sa nagpaabot ng concern. Okay kami ng pamilya ko. Huwag na po tayo magpakalat ng mga balita na hindi totoo. Humihingi po kami ng respeto para hindi madamay ang mga anak namin ni Danica. Salamat po at God bless po. Bagamat na unbothered ng husto ang asawa ni Marc Pingris sa balitang nag-cheat umano ang kanyang asawa na si Marc. Sa ngayon say ng pamilya ni Kim ay wag umano husgahan ang kanilang anak dahil wala itong ginagawang mali at hindi umano niya inaagaw si Marc dahil matagal na itong pamilyado at wala raw siyang balak agawin ito kay Danica Sotto. Yun lamang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba. Huwag kakalimutan i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.